Pag nabawasan tayo ng timbang, lalong pumupogi. <laughs> Tara, hapunan tayo mga kapaparts. Ito ang hapunan ko ngayon, oh. Ayan, may dalawang saging at saka mga gulay. Pwede na to sa uh, panggabi. At dahil dito, tayo po ay nabawasan na ng limang kilos. Di ba? Tama, limang kilos ang nabawas sa akin within one month. So within one month, nung nagtimbang ako, from one hundred two kilos, ngayon ninety-seven kilos na lang mga kapaparts. So, effective talaga ang advice ni Doc na dapat sa pagkain natin ay one half ang gulay sa one fourth na kanin at saka one fourth na ulam. Yung protein, no? Yun lang. Sa isang buwan, ginagawa ko yan na walang halong exercise. Ayun ang resulta. five kilos ang nabawas sa akin. Ngayon ay ninety-seven kilos na lang ako. At isang saging. <laughs> Isa lang. Sabi ni doktora, isang saging lang daw. Hindi ako kumbinsido doon. Sabi niya sa isang saging. Kasi paano kung ang saging, may, may saging kasi isa lang, isa lang saging pero ganun kahaba. <laughs> Hindi maubos-ubos ang isang saging. At saka may isang saging din na ganun lang kahaba. Tulad niyan, ganun lang kahaba. So, siguro by grams, di ba? Pag sabi natin, di, dapat isang saging lang ang kakainin mo. Oh, paano kung ang saging namin ganun kahaba, ganun kalaki? Yung saging, saging tindok ang tawag namin. Doon pa lang siguro, sasabog na yung tiyan natin. <laughs> So, yon. five kilos na bawas kay Paparts nang dahil lang sa maraming gulay. Mm. Masarap talaga magkamayan mga kapaparts. At saka kung kaka kumain tayo, dapat ang gulay nandito sa harap natin, nandoon ang kanin. Ngayon, kasi kanina, nagkanin naman ako kaninang tanghali. Ngayon magsasaging na lang ako. Kunti lang kasi ang sugar dyan. At saka, pwede na itong mga gulay na may dahon, malunggay, may talong, may sitaw, mayroong carrots, na hinalo-halo namin sa yung delata. Walang ulam. Yung may bagoong, oh. Hmm. So masarap na siya. At saka nakabubusog na talaga. Ang pagda-diet ay hindi dapat magutom. Dapat busog. Pero hindi busog sa kanin. Busog tayo sa gulay, sa mga protina.
Karne, itlog, mga chicken, no? At saka ito mga gulay. So, one fourth kanin, one fourth yung protina, one half yung gulay. Mm. Dito pa lang sa gulay, busog na busog na tayo. At pag nabawasan tayo ng timbang, lalong pumupogi. <laughs> Hmm. Ta, kain tayo. five kilos ang nabawas sa isang buwan. Dahilan sa gulay na walang halong exercise. Hmm. So, thank you. And God bless. Bye-bye na. Lobat ng cellphone ni Papa. Hmm.